Limpyo niya niyo TL? Tarong limpyo niyo TL. Para dili mo danglos.
Na ako man na.
Sige na. Okay na niyo TL? Dugay ba? Awa na lapok.
Gamay gamay.
Ang gamay-gamay. <laughs> Mga bagets! Nakahimasa na mo?
Oh.
Okay, very good.
Ako.
Nakahimasa na mo?
Oo.
Okay na ba lahat?
Oo.
Okay.
Ay, ako na.
Tara ta babaw gamay. Nara.
Iyo mo na.
Ay, sorry.
Ayaw ba?
Ate Chichi!
Kinakitaan.
Where are you?
Kuya Juni, mamuling duwa. Ano niya ako kinakitaan?
Ang hatag lang niya kay abi na siya mag-wild.
Ha?
Hatag lang niya. Iya din na?
Kita.
Asa mas Chichi day?
Po, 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 chi, chi, chi.
Si Mimi, si Chichi, og si Wayway.
O si Kambing.
<laughs> Ah, maglapok-lapok na pud lagi ni si Jaoy.
Kimasa pa man ko ko.
Aba, sige daw, sige daw. Ah, pag tiniil ra mo. Pag tiniil ra.
Yay!
Aron di dangog.
<laughs> Bubawa, chi.
<laughs> So yan ang kaligayahan ng mga podya. Oh. Maglapok-lapok.
Lapok mo dyan eh. Yay! Gusto ko maglapok. Dali pa.
Kay mudagag ulitaw na na sila, di na na sila maglapok-lapok. <laughs> Mga arti na sila.
Ang arte. Gibi na uyag ka. Ha, iba yun na sa kanding. Ha?
Ay nga rin daw dapit guys kung kuan ba pilit ba. Tara, ano daw?
Sa ata.
Ano oh? Ah, humok ay gahi na. Hoy, diri ra. Arami, diri ra mo. Hoy, dali mo nga ri. Arami. Lanay wakwak diha.
Ay, kini.
Ha. Ano ka pag lapok-lapok?